Isang espesyal na mensahe ang ibinigay ni Kris Aquino sa pamilya ng mga Binay na kung saan nga ay tila tumatayong second family ni Kris Aquino na siya ring nag-aalaga at tila adopted nga nila ang anak ni Kris na si Joshua Aquino. Ayon kay Kris, most trusted friend ang mga Binay na kung saan ay hindi siya pinapabayaan ng mga ito. Narito ang naging mensahe ni Kris sa kanyang mga kaibigan. To my most trusted friend, Ann Binay, who celebrated her birthday, Mother's Day, together with her ate Senator Nancy Binay, thank you for being so welcoming to Kuya Josh and making him an adopted member of your clan. Hello to Lolo VP and to Lola Doc. It's been a test of courage type of weekend. I had a consultation with a fourth doctor in UCLA, this time a cardiologist. It's the start of Mother's Day here and moms have never been cowards. In this instance, please help me pray for good health for all moms and very brave heart for yours truly. Details when I'm ready and when my complete test results are in. And the best friend anyone could wish for, thank you for the unwavering love for Kuya, Bim, and me, and for keeping all my secrets close to your chest. Sa puntong ito ay maraming natutuwa dahil nakahanap si Kris ng taong magiging best friend niya at hindi lang nga sa magandang pagkakataon kundi sa bawat aspeto ng kanyang buhay. Ayon sa mga fans, napaka-blessed ni Kris to have Ann Binay in her life na nag-a-assist din lalo na't mag-isa lang si Josh dito sa Pilipinas habang nasa Amerika nga si Kris at Bimby at doon ay nagpapagaling. Kaya naman maraming mga fans ang patuloy na nagpipray na maging maganda ang result ng test ni Kris Aquino na iniintay din na ibabahagi niya sa mga fans. Napakomment naman si Mark Leviste at sinabi ang ganito: Happy birthday and happy Mother's Day, Senator Nancy Binay and Ann Binay. Happy Mother's Day to Ma'am Elenita also. Marami namang netizen ang tila kinilig at hanggang ngayon nga ay umaasa pa rin na magkakaroon ng happy ending si Kris Aquino at Mark Leviste.